Ano yun? Uy, be, wow! May nakakahon doon sa taas, oh. Kahon-kahon. Mm, ano to? Suka. <laughs> Be, suka. May nakakahon pa doon. Ano to? Vinegar. Uy, may cat litter. Uy, wow, wow. Yes! Kailangan natin to. Ah, this, this got light, got red light.
Yeah.
Cat litter. May naka-box-box. Ayun oh. Did you see the box right there on the top?
Yeah.
I think got something. Go the other side. Ano yun? Uy, be, wow! Uy, ang daming kape. Kahon-kahon ang laman niya. Be, is it all a lot of box box, be? Look, cat litter again. We need remove this one tree. I need remove the tree. And I need get this one. Ayan oh, kahon-kahon ang tapon. Hmm. Kahon-kahon siya. May, may kahoy lang kayang nakaipit. Hindi, mga ano to, mga kape. Kape pala siya. Ito ano to. Yung iba sa bahay natin buksan. What's this?
Oh.
Uy, wow, remote. Oh, mga toys. Ito na. Ito, oh. May malaking box dito. Ayaw niya ba magpakuha?
Go
Yeah.
Yeah.
Yeah. Hindi ko siya makuha. Come help me. Okay. Just bring that one, yeah. Just bring like that.
Kahon-kahon ang tapon. Nasa taas. Kunin natin to. Ayun o. Hindi ko siya makuha. Get the box right there, be. Okay. Ah, okay. Uy, ayun o. Ang dami din candle. I try go inside. Kunin natin yung cat litter. Nahirapan akong pumasok. May kahoy kasi. Itong kahoy na to. Ayun. Okay na ba? Hmm. May kahoy pa. Usog ka muna. Okay. Ayan, nausog ko na yung kahoy. Hmm. This is box. Remove right quick. Okay. That one. That one. Sa bahay na lang natin tingnan. Mag-unboxing na lang tayo. Hmm. Kahon-kahon ang tapon. Yung cat litter, we need, we need get the cat litter. Oh. Yan. Kajackpot! Kadami. Pag-uusog ko lang sa kanya. Ay, salamat. Salamat, Lord, sa biyaya. Kahit mahirap makuha. O, diba? Ito pa. Ayan yung suka. Huwag na natin yung kunin suka. Anong gagawin na natin sa suka? Okay, I think that's it.
This is not the right juice right here.
Huh? This one? Ah, green super smoothie.
No, no.
Magtai ka niyan.
I'm not see no more. Snacks, no. Yan, bit-bit na yan. Okay, that's it. Thank you, Lord. Oh. Oh. Oh, diba? Balik na natin yan. Yeah, just the big one. Baka may nakabox pa dito. Wala na.
Hello mga ka-subscribers! So bago tayo magpatuloy sa ating vlog today, yes, mag-unboxing tayo. Hali tayo mag-shout out and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday! More birthday to come! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanunood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, paklik naman ang subscribe button dyan. I-bells all mo na rin para updated ka sa ating mga bagong upload. And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po, kamusta sa? Shawararat to Mars Annie Joan watching from Montgomery, Alabama. Yes, isa siyang silent viewers ng Montgomery, Alabama. At sa lahat din ng mga nanunood dito sa Montgomery, Alabama, hello po sa inyo. Kamusta sa? Maraming salamat po sa inyong panunood at patuloy na suporta. Shout out to Arceli Quilieton, hello. Merly Gimito, Aisa Mariano, Miss Chris Montero, hello. Risa Salminao, shout out. Kate Emerald Ronda, hello, hello. Moren Strella, Alicia Morfe, Eva Marie Domingo, Tata de la Cruz, Maris Vivar, Chloe Jane Aquino, Richard Parado, Leia Nuque, Pela Limbahasan, Laila Bacolanta, Amy Sarabello, Loida Valencia, Vilma Abrimacha, Anna Lee Israel, hello. Anna May Jumalon, Gemma Pineda, hello po. Royski Flores, Miss Nora Agpawa, Rowena Mayral, May Colina, Melissa Balais, Johnny D. Arco, Rosemary Ayora, hello po. Jessica Kahinde, Maria Vertudaso Alvior, Annalyn Banigued, Regine Despacho, Miss Jessica Aludo, Felix Cavan, Rosalie Laconsay, Jem Polo, hello, Ate Sheila Balute, Teresa Manuel, A J Vivares, Hazel Narcisio, Mister Armando Anion, Anita Aberia, hello, hello. And shout out to Ling Albor, Rowena Durano, Aisa Apolonio, Virgie Anton, Angelica Bibares, Caballero Catherine, Boyda Boyda, Briella Cabangis, Manay Sophia, Alona Tolete, Bernadette Tison, Susan Goro, Miss Susan Anion, shout out, Lisel Gulpe, Miss Lilibet Gaton, Miss Vilma Hadi Haller, Ara Magistrado, Len Maroto, Miss Elena Robles, shout out also to Miss Jocelyn Castro, Nanay Bebe Francisco, hello. And shout out to Miss Vivian Cortez, Nanay Mirna Gabayno, hello po. Dina Laranjo, shout out. Laranjo, Laranjo, shout out to you. <laughs> And shout out to Nanay Rizalina Galeria, hello, hello. Emily Trafalgar, Evelyn De Guzman, Christina Infante, Cecil Gasingan, Miss Marites Ayora, Miss Jessica Magbanua, hello po. And shout out to Gretch Pato, Sheila Fenes, Jovil Murillo, Melissa Balais, Miss Nene El Susura, Miss Gina De La Torre, and Nanay Jane Tabisola. Shout out everyone. Yes, marami pa tayong dapat i-shout out. So dyan lang po muna kayo. It's hauling time.
Good morning! Kamusta kayo? Tignan nyo to. Mm, isang box. Isang box ng chocolate. Charing, hindi siya chocolate. <laughs> Umpisaan muna natin dito. Meron akong nakuhang ganito. Bali, apat siya. Ayan, nakikita nyo? Ayan. Oh. Uh, home storage. So, pwede siyang lagyan ng mga gunting. Mga gunting, ang dami. <laughs> Ballpen, Crayola. Pwede din lalagyan ng pera. Mm. Bali, apat. Hindi ko siya sure kung mailalagay ko ito sa balikbayan box kasi medyo malaki at baka mabasag. So, ang gagawin ko nito, ipamimigay ko na lang sa ating followers dito sa Jumerica, katulad ni Mars Annie Jones. Yun, kailangan niya ito. Shout out sa'yo, Mars Annie Jones. Kailangan mo ba to? Ayan, ibibigay ko ito sa'yo. Tapos siguro isa rin sa akin. Yun nga, lalagyan ko ng pera. <laughs> Charing. <laughs> So, ito, box na ito, buksan natin. Isang kahon talaga. Isang kahon. Taran! Isang kahon ng pads. So, bali, anim. Ayan po.
Mag-unboxing tayo ngayon. Dahil yung mga nakuha namin, mga nakakahon-kahon pa. Mga maliliit lang naman ito. Hindi ko alam kung ano-ano yung mga laman. Overstock na naman siguro sila. What is this? Christmas tree? Oh, ayan. Oh. So, alam niyo na kung bakit ito tinapon. Dahil tapos na ang Christmas. Panglagay sa ano, sa, sa gitna ng lamesa o pang decor lang ba? So, bali dalawa siya. Ayan. Next box. Uy, mabigat. Malaki. Ano to? Tabletop fountain. Uy, ang galing. Uy, anim na peraso siya. Ayan, oh. So, siguro, ano to? Rechargeable o lalagyan ng battery? Buksan natin. Hindi ko alam kung rechargeable ba ito. Oh, lalagyan siya ng battery. Ayan, oh. May pa-battery siya. Maliit lang. Ang cute niya. Oh, di ba? Ang cute. Wait, can you put it back there with this one? Hmm. So, bali, anim na peraso. Tapos, ito naman. Hindi, don't forget my coffee, be. What is this? Masyado siyang magaan. Ah, sponge. Ayan po, oh. Hmm. Okay. Isang box. two, four, six, eight, ten, twelve. twelve na peraso. Super eraser. At ito, isang box ng water gun. Malapit na ang summer. Bakit nyo to tinapon? <laughs> Okay. One more box.
Oy, wow! Skylar don't like this! <laughs> Wow, Neng! Hold on, hold on. L O L! You want this? Okay, I give you some because you know you helped me last night. Bali, anim na peraso siya. Shout out sa'yo, May Colina, sabi ni Skylar. You wanna give May Colina? How about Dane Tison?
No.
Remember the, the little girl, she won some money? Then she said, Budol! So, ayan siya, oh. Anim na peraso, L O L. Mm. Give me that one, the box right there.
Which one? This one?
Any kind, all of that one. It's heavy. Just give me the small first. Yeah. Kamusta naman kayo? <laughs> Nandyan ka pa ba? Nag-unboxing tayo, so sabay-sabay natin alamin kung ano tong mga, mga laman. Dahil kahit ako hindi ko rin alam. Basta pinaghakot ko lang to. Mabuti na lang ano, malaki yung sasakyan na dala-dala namin. Wow!
Wow.
Wow, Skylar, sabi niya, wow.
This one?
<laughs> Wala. Ang ganda naman. Para sa mga bata. Maliliit lang siya, so kayang-kaya siyang ano, maibigay ha. So syempre, kung ikaw ay solid follower, alam mo na, magpa-parcel tayo. Na. Lahat naman ng mga nakukuha ko, kapag mga ganito, mga laruan, mga damit, o sapatos, o yung pwede bang mapakinabangan, ginagawa ko naman pong parcel. Pinapadala natin to sa Pilipinas. What's this? Oy, candle. Mm. Cinnamon candle. Ang bango niya. Maliit lang siya. Anim na peraso. Next!
The big one.
<laughs> Next, big one. Madami pang next. How many boxes do we have uh, left there?
Mm, a lot.
Yeah, a lot. It look like more than ten. What is this?
This is swimming.
Huh? Floating. Oy, floating chair. Okay, thank you. Wow. Isa, dalawa. You need count it. How many?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lima. O, meron tayong limang floating chair. Ayan po ang itsura niya. Tag eight dollars daw. Wow. Maliit lang, so pwedeng mailagay sa B B box. Next.
This, this one.
Next box. Okay, be careful. What's that? Oh, candle.
Panda.
Yeah.
Uy, ang ganda naman. Oh, dalawang candle. Okay, next one.
This one.
What's this? Too small.
This one.
Ano to? Ah, pang decor siya. Pwede sa ano, garden. Angel. Okay, next one. You're coughing. Ito naman, pang display din sa garden. Ayan, oh.
Big one.
Yeah.
It's candle.
Ano ito? Uy. Ah, pang garden din siya. Ganito, oh. Ayan. Pang display din po sa garden. Okay, next.
The next one.
Next box. Dami talagang mga nakabox. <laughs> Ano naman to? Pumpkin spice. Ano ata to eh, yung para maging ganito yung amoy ng bahay mo. Mm, ang bango niya. Madami siya. Okay, next box. Next boxes. Pang garden din. <laughs> Panglagay din sa garden. Pang-display sa banyo. Pwede naman. Oh. Okay. Next box.
The cars.
Oh, what's this?
Car.
Wow! Ang ganda!
Get to Syrian.
The remote na sasakyan. Oh, ibigay ko daw sa pamangkin ko, kay Soriel. So, bali ilan to? How many this? How many boxes? Prob Uy, may pambabae din.
Oi!
Ang ganda!
For me?
Ho- hold the box for me. Okay.
One for me.
Oh, bali apat siya. Oh, mayroong pink. Ang cute.
Three.
Okay. Okay, put it back.
Okay.
Okay, go, go bring over there and fix it. Okay, thank you. Give me the other box right there.
This one.
Yes.
Ah, ang ganda naman. Ano naman to? Ah, yung ganito. Para siyang ano, flower vase. Madami siya. Ah. Ayan. Labas ko ba? Taran! <laughs> Kita nyo? <laughs> Ang ganda niya. Balik natin sa box. Okay. Tapos, meron tayong ganito. Ayan. Laundry bin. Hindi ko alam ang liliit niya. At meron tayong isang box ng kape. Got more boxes. Right there, there. Got more boxes now.
Huh?
Ayan oh. You see the box there? Give me the box. Madami pa tayong box. <laughs> Hindi pa tayo tapos. <laughs> Ang haba na ng video natin. Ah, parehas lang siya. Ah, eraser, eraser stand. Ah, hindi pala. Straw naman. Anong gagawin natin dito sa straw? Ayan oh. Ang daming straw. Isang box. Okay, next box.
This one.
Next box. Ano ito? What's this? Slime? Ah, laruan ng bata.
It's squishy.
Squishy. Okay. Okay, next box.
Next box.
Okay. And this one, isang box ng Dunkin' Coffee. Next box. <laughs> Unlimited box tayo. You still got more box?
No.
No? Oh, so ito na yung last one. Last box. Ano ba ito? Ah, flowers. Bulaklak. Ayun. Oh. Pang-display. Gandara. Bali, dalawa. So, yun ang ating mga nakuha. Oy, meron pa pala yung cat litter. Show me the cat litter. Give it to me. Tapos, meron pa tayong ganito, oh.
Pang-display, coffee bar, at dalawang cat litter. Alam nyo ba na kailangan na kailangan ko to? Wini-wish ko nga sana na madaming ganito eh. <laughs> Kasi malaking katipiran to sa akin. Alam nyo po yung isang ganitong galon, ano na to, parang pang dalawang linggo ng aking mga muning. At ito naman po ay medyo pricey. Uh, yung nabibili ata namin parang uh, fourteen dollars isang ganito. O, diba? Mm. Sana madaming ganito, no? <laughs> Pero okay na yun, Mabeth, huy! <laughs> Meron ka na nga eh. Binigyan ka na nga ng dalawa. Gusto mo madami pa. <laughs> So, maraming salamat!
So, ayan mga kasubscribers, nailatag ko siya. Yes, nilatag namin. Pinagod yung sarili. Sinong magliligpit? Si Teresa Manuel magligpit nito. <laughs> Ang ganda! Nilatag ko po siya para makita nyo kung gaano kadami at kagaganda ng basura dito sa Jumerica. Yung mga muning ko, nagtakbo-takbo. <laughs> Ang ganda-ganda talaga, oh. Parcel po ang labanan. Siyempre, lagay natin ito sa ating B B box para sa inyo. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Don't forget to subscribe. Salamat!